Hello, karon mo adto day ta og Costco, no, kay mangita ta sa atong mga lutuonon didto, mang market pud ta. Pero nindot man gyud tong sa talipapa oy, kay mga presko man gyud kay mga isda didto. Magkuha lang taning isda na para sugba og syempre magpalit pud taning baboy para sa atong lechon belly. Gwapa gyud kayo ilang pork belly diri guys, no, pang lechon gyud kayo ba. Pero kani akong buhaton karon guys, dili na ako ni siya lechonon karon kay ako ni siyang i-deliver. Kay naa may nag-order na mga Pinoy na gusto daw nila og pang lechon belly, ah, ato din na siyang buhatan. Og para dili na na sila mahasol, mao nang ato na na siyang timplahan diretso. Kay mahal gyud kayo diri sa restaurant guys kung magpaluto bitaw ka ani, hastang mahala gyud, mao nang makatipid gyud sila ani. Mao nang pag naa ako diri murag lami man ni siya i-business diri sa New York oy, kay murag kwarta man kaayo. Binisaya lang niya atong timplada karon guys, dili na nimo kinahanglan og sarsa ani. Kay sulit legit gyud kaayo ang kalami. Ipangbutang din nato ng mga panakot guys, ay panakot oy kanang mga lamas ba. Ipangbutang lang gud nato ng mga aho, sibuyas, dahonan ug uban pa ng mananap. Ug dili lang gud nato nakalimtan ang tanglad kay mao gyud na pinakaimportante. Kung naa lang gyud sangig diri guys, butangan gyud na nako. Ug once na ma-roll na na ang atong pork belly, ug syempre kay ato man na siyang i-deliver, mao nang gamitan lang nato na siya og vacuum para ma-seal gyud nato na siya og ayo. Kani siya pwede na kay na pwede na naibutang sa atong freezer mga two to three months adaog gyapon na. Inana lang nakasimple ang atong diskarte. Bye!